You know, pag nagsasalita talaga ang mga Duterte, ramdam na ramdam mo yung concern, malasakit, kung gaano sila ka matino na leader ng ating bayan. Kaya maraming talagang taong nagmamahal. Lalong-lalo na sa Davao, talagang solid yan. Kasi kitang-kita talaga kung gaano nag-improve, gumanda ang bayan ng Davao. Panoorin na natin itong uh, speech ni uh, Baste Duterte.
So magsugod ko, magpasalamat ko sa ato ang performers karong gabi, ato silang palakpakan. Atong host, uh, kining mga konsehal nato, pakpakan nato. O, kamo rin na magpak para sa inyong kaugalingon. Naa tay mga kugihan kaayo nato mga department heads kay bawo ko nga o pakpaki bo ninyo usa man ni pabor-pabor lang man ni dire. Nga hardworking kaayo ato ang mga department sa ato City Hall, no. So I'm very happy uh, kauban ta mo on another term as acting mayor. So kinsa pa man atong deputy mayors naapod ato ang mga hiyas man ni sila, no. Hiyas, Reyna ug Mutya nato atong silang pakpakan. Ug katong mga uban diha nga way mga titulo, Merry Christmas sa inyong tanan. So ang um, now we have the Davao bus. Uh, these are only ten buses. This is not the entire project. So it's supposed to be funded by, by the national government, but we cannot wait for that to happen since I think uh, the administration, the national administration has other priorities as of now. So wala kay nila mapundok eh. But as you all know, Davao City is debt-free until now. So wa gyud tay utang. Mao nang kaya nato mo gasto, mopalit ta og mga ingon ani nga sakyanan para sa ato ang para sa inyo ha, ato man eh. So ako hangyo lang ampingan nato ni siya, dili nato baboyon, nailhan ang mga Dabawenyo nga mga limpyado ng mga tao ug responsable. So kana sa paggamit sa ato ang mga pampubliko na mga sakyanan, ato po nang buhaton. We will behave uh, as expected of us. So mao gyud ako ang hangyo lang sa inyo ha, dili nato dauton atong mga gamit. So ang tibuok project is moabot na siya og seventy billion. So medyo dako na siya. And unfortunately, medyo wala kayo ta, dili aligned ang Dili man pod align, pero the national government is not supporting us sa ing-aning nato nga kagustuhan. Pero I think and I believe, we believe that the Davaoeño is ready to move forward. So mana diri sa tibuok Pilipinas, if I'm not mistaken, kita sa mga pinakauna, if not kita lang, ang ni-invest og ingon ani for public transportation. So congratulations to you mga Davaoeño. Unsa pa may sunod? Dali ra man ning Pasko. Ang Pasko gani maghinatagay, di ba? So kita mga Davaoeño na ilhan ta nga mahinabangon, mahinabangon, disiplinado, values ang atong ginastoryaan diri, kalinaw labi na Pasko. So kana dugay na natong na-practice kani adto pa sinugdanan pa lang gyud kami mga dugay na may politiko diri sa Davao gikan pa sa kuamahan. Ang atong permente nga ginatagaan gyud og importansya kalinaw. Kanang kalinaw maabot na og kabalo ta maghinatagay. Kabalo ta mulingi sa atong isig katawo, muhatag og respeto sa atong isig katawo. Diha magsugod tanan sa pamatasan nato. Ug kana makuha nato daghang paglaing butang nga mosunod nga makapalambo sa atong lugar. So atong di lang ato lang i-prioritize gyud karon, mahimo ta mga responsable og mga disiplinado na mga Dabawenyo para sa atong syudad. Unya ang mga bata, importante, pasudlo na to eskwelahan, pasudlo na to simbahan, moske o unsa bay relihiyon ninyo para pag-abot sa panahon sila na po'y mupuli sa atoa, pero dapat kita tarungon nato ang ilahang kaugmaon. Mao gyud ang prioridad nato bilang mga ginikanan, mga lolo ug lola at sa tuang kuan. Plastaron nato ang kaugmaon nila aron pag-abot panahon nga sila managko, dili na sila moatubang sa mga problema natong ginaatubang karon. Lahi na pod tagaan nato sila nindot nga kinabuhi pag-abot sa panahon. So karon ako may acting mayor, uh, tuwa pa atong mayor dito, atong palakpakan atong mayor nga bisag wala siya dire, makita sa tibuok Pilipinas nga ang Dabawenyo dili mapugngan og padayon nga moabante. Sultihan ta mo. Sultihan ta mo. Basta hantod sa nagkahios sa tangtanan, di gyud ta matumba. O di tanawan ninyo, mustorya ko gamay politika, o para malingaw ta dire. Niagi tag eleksyon, midterm elections. Karon nanggawas na ang A X abot og bilyon. Nakadungog mo gikan sa kampo sa hugpong sa tawong lungsod nga nanghatag sa inyong kwarta para mangayo sa inyong boto. Wala. Pero kinsa inyong gipili? Ang hugpong sa tawong lungsod og si Mayor Rodrigo Roa Duterte.
Balikon nako kanang mga tao nga nagtuo sila nga ang Dabawenyo naong og kwarta, ang Dabawenyo mapalit nimo kwarta, mali mo, diha mo nagkamali. Ang kaugmaon nato kita ray makahatag ana. You love your city and she will love you back. Mao gyud ako ingnon sa inyo ha. Mao man to. <laughs> Sa Manila istorya Andre. Magbinutan lang ta. Binutan ta tuman lang tagbalaod. Karon medyo nakoy mga nadunggan kamo mga poser kana mga kinabuhi ninyong ginaguba, kana mga bata nga ginapakaon ninyo anang sabo. Pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Kining iman-in ninyo, pabayron ta mo pag-abot sa panahon. Swerte lang mo karon kay ingon pa sa igsuon sa presidente, bangag kuno og adik iyang igsuon. Pabayron ta mo, timan-in na ninyo. Mo nang karon pa lang ginalista ko na na inyong mga pangalan. Paghuwat mo, because there will be a day of reckoning inyong mga gidaot na pamilya o mga utok sa atong kabatan-unan. Kapuya, ma-high blood, no? O ana man na. Pero tanaw ha, despite the adversity nga atong ginaatubang ani ato ang dakbayan, sige tagpalisuran tanawa na ay unsa ba no? Itong I C I nila nga investigative body daw kuno nga moadto dire. Nga naay upaw nga mayor nga baga kay gnaw nasa kaugalingon niyang syudad moadto dire. Unya gitan-aw na ko yang boto sesenta porsyento ra sa didto siyang lugar, baga kay siya gnaw para mag-imbestiga imbestiga kuno dire. Ang atong mayor nga si Rodrigo Roa Duterte gipili eighty-five to ninety percent of Davaoeños. Kami inyong imbestigahan. Ulaw sa tas pagkaupaw. Daghang mga department heads, mga iguan eh. Ah, basta kita, di na pasagdi na lang na sila kay ilahang politika, P R politics, dugay na nilang naandan sa ilang kinabuhi ngayon na nilang gihapon. Basta kita mga Dabawenyo, naamoy L G U nga maminaw ninyo. Naamoy vice mayor, naamoy acting mayor, naamoy acting vice mayor na maminaw ninyo. Tanan ang gusto sa Dabawenyo, tanang mulo, masulbad, tanang gusto mahatag. Mao gyud na. Wa tay laing padulngan, abante ra, walay atras dire. Pero ayaw tos bini abante kay wa tay pulos.
Ako nalipay ra ko sa salig na inyong gihatag sa hugpong sa tawong lungsod, sa atong L G U. Ah, memorable mention kang Dwight Domingo, Attorney Dwight Domingo, mao ni siyang project manager. Tindog, ipakita imong dagway. Mao nang project manager nato sa City Bus Project. So daghan pa tag mga big ticket projects. We have the, uh, waste to energy, which wala pod gi-fund sa national government. Medyo guot ang dalan karon pero maabrihan na atong tulay diri sa Bukana. Padulong na pod ang Davao City uh, Bypass Road. Hapit na. Gamayng antos lang, sinabtanay lang, tinabangay lang, padulong ta sa kalambuan. Salamat kaayo sa inyo ha mga Dabawenyo, sa inyong salig og padayon nga pag-uban sa inyong L G U sa pagpalambo aning lugaran ni. Thank you kaayo. Merry Christmas ninyong tanan.
Salamat po, uh, Mayor Baste. Um, parang para ng tatay niya nagsasalita, no? Lumalabas na yung power ni uh, Mayor Baste. So yan, napakagandang mensahe, Paskong pama, uh, mensahe ni Mayor Baste sa mga Dabawenyo. God bless.